Hello, Leo Collective, Sun and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong March 24 hanggang March 30 reading. Nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong mga plans, ang inyong mga wishes, ang mga tinatrabaho niyo po this month? May mga natupad na ba? Ano yung mga malapit na ba makuha? Ano yung mga kailangan pang gawin bago matapos ang buwan na ito? Comment down below. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Gamitin niyo po yung inyong intuition sa ating reading for today. Kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung ibang information po para sa ibang Leo po yun. Kaya kailangan, kailangan po ang inyong intuition para makuha niyo po yung messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Seven of Cups. In the area of what you need, you have the Magician. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Four of Wands. Celebration. Congratulations. In the area of your challenge this week, Leo, meron kang Ten of Cups. In the area of your fortune, meron kang Nine of Pentacles. Wow. Financial freedom is here for you. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Wands and the Empress card. Okay, pag-usapan natin yan later. Ang iyong outcome this week, Leo, meron kang King of Wands, the fire within. You are the master. Very, very passionate. Whatever you want, makukuha mo at magagawa mo. Ang iyong bottom of the deck ay the Hierophant. Wow, I'm seeing here na you are getting out of a box. Parang meron ka mga bagay na traditional na dati parang feeling mo nakukulong ka, nakakahon ka, parang hindi ka makawala sa tradisyon ng ibang tao o sa expectations ng ibang tao. Kaya parang this time you want to get out of the box, you want to think differently, you want to do differently. Ayaw mo sumunod o maging sunod-sunuran porke boss mo yan o porke nakakatanda sa'yo, parang kailangan sundin mo on the dot yung mga bagay-bagay, parang wala kang laya, wala kang sariling pagpapasya, wala kang sariling utak, ganun. Ganun yung nafe-feel mo. So this time, you are having this parang mindset o parang urge sa loob mo na parang, okay, I want to do something for myself. Ayoko naman na maging sunod-sunuran lang. Gusto kong gawin yung mga bagay na sa tingin ko ay tama. For others, I'm seeing here na parang may kasal, someone is getting married, someone is getting proposed. I'm seeing a house. I'm seeing a traditional wedding, a traditional milestone sa isang family. Whether someone is getting also a new degree, babalik sa school, o kaya you're earning a additional knowledge from a certain expertise o sa isang expert sa isang bagay. So parang ikaw ay I don't know why nakita ko ng taong nag-tetesda o nagte-take ng extra credentials para sa isang bagay o skills na gusto niyang ma-develop kasi may gusto kang leveling up na isang posisyon o isang certain job requirement, ganyan. So good luck with everything that you're doing right now, Leo. Start na po tayo at the center of your reading. You have a Page of Swords. I'm seeing here na parang kahit anong dumating sa life mo, you are ready. Kahit na hindi ka expert sa isang bagay, parang, hindi ko pa yan alam, hindi ko pa yan kayang gawin, hindi ko pa alam pasikot-sikot yan, pero handa kang sumugod. You have this parang palaban na aura this time, Leo, to do the things na parang challenge ka ng ibang tao na do this, do that, ito yung assignment mo, ito yung job requirement mo, gawin mo to, gawin mo yung ganyan. Kahit sa loob-loob mo, hindi mo pa kayang gawin o hindi ka pa sanay o hindi ka bihasa sa isang bagay, pero handa kang gawin. Parang you have that willpower to do the things this time. I'm also seeing for others, may paparating na good news, may paparating na impormasyon about a certain contract or a certain job offer. So parang medyo hinihintay mo yan now, ano? Kasi yan ang magbibigay sa iyo na parang katuparan sa mga bagay, stability for your home. So you're waiting for a certain contract, a certain paper, a certain document na kailangan mong pirmahan para good to go ka na. For others, I'm seeing here na iwas ka na sa drama, iwas ka sa chismis, stay away from chats, group chats na may mga toxicity na mga secret secrets. I don't know, very specific yan for a certain Leo. Okay? Page of Swords being clarified by the Seven of Wands. Yes. Proving yourself. Kahit na hindi ka ready, kahit na hindi ka expert, kahit na hindi mo alam <laughs> gagawin masyado, pero sige, laban, kaya ko to, kaya kong gawin yan, pwede ako dyan. So you're trying to prove yourself to other people. Stand your ground. Show them na kahit hindi ka handa, kaya mong sumubok, kaya mong sumugal, kaya mong gawin. There are a lot of people na nakataas ang kilay sa'yo. I'm seeing that, nararamdaman ko yung energy na parang, they're testing you, they're questioning your worth, questioning kung bakit nandun ka sa space na yun, kung bakit nandun ka sa grupo na yun. Pero you have, parang the floor is yours now to prove yourself and show them kung anong kaya mong gawin at deserve mo yung position mo na yan. For some, I'm seeing na talagang may boundaries ka. Doon sinasabi ko kanina na parang stay away from chismis, from drama, from conflict. Put your boundaries against these people. Huwag ka na maki-usyoso sa group chat na yan. Stay away from drama para walang komplikasyon sa life mo. Ano? So, this good news will give you parang a bubble of serenity and calmness sa life mo. So, make sure that you are nakaabang ka dun sa mga papers na kailangan pirmahan. Basahin mo mabuti. Make sure na yung bawat impormasyon ay binabasa mo ha, and ask if you don't understand anything dun sa bagay na pipirmahan mo. Magtanong ka muna bago ka pumirma, okay?
In the area of what you want, you have the Seven of Cups. May mga bagay kang gustong gawin this time. Ang dami mong visions, ang dami mong imaginations o plans in your life. Magagandang plans for you, for your family. Bibili ka ng bahay, bibili ka ng kotse. By this age, gusto mo magkaroon ka na ng sarili mong bahay o makabili na ng maliit na lupa para pwede mong gawing farm o doon ka makapagpatayo ng iyong rest house, ganyan. So, ang dami-dami mong plano. Ang dami-dami mong gustong gawin. Pero tingnan mo, nakaturo sa iyo yung magician, no? Nakaturo siya sa iyo at swak siya dito sa iyong what you need. Sabi niya, yes, ang dami mong plans. Ikaw lang ang hinihintay. Ano ang kaya mong gawin para ma-achieve ito, mga plano na ito? Take action. Kung kailangan mong mag-ask ng advice o wisdom from someone in your life na makakatulong sa'yo, whether tatay mo o expert sa bagay na yan, sa industry na gusto mong makuha. Halimbawa, gusto mong mag-broadcasting, halimbawa lang. So, find people na related sa broadcasting para makatulong sa'yo sa mga advice kung anong dapat mong gawin. Just sa plano mo na yan, halimbawa lang yun. Halimbawa, gusto mong bumili ng bahay, so find people na may alam sa mga lupa, ganyan, may alam sa real estate, para makatulong sa'yo to give you a sound advice on what to do at kung paano matutuparin yung mga plano mo, okay? Seven of Cups being clarified by the Justice card. So you want balance, you want truth, you want na parang magawa na to this time. Parang you want to change your life for the better. Parang ang dami mo nang nangyari in the past. Parang ang dami mo nang nilet go na plans, sinakripisyo, and you want to get the justice back para sa'yo. Yung parang this time ako naman, this time makuha ko naman yung fairness. Parang ang dami ko nang nilet go, ang dami ko nang pinabayaan sa family ko. Parang I'm hearing a breadwinner letting go of his or her life, yung mga life choices niya, pinabayaan niya, nilet go niya, sinacrifice niya kasi kailangan niya mag-provide sa family niya. So this time, may mga plano na nananatiling plano kasi ang dami mong responsibilities. So this time, parang bibigyan ka ni God ng justice na parang, okay, time na for you to really take care of yourself naman and do your plans na matagal mong nilet go, matagal mong pinabayaan, and go with it. I'm seeing you parang hinahanap mo yung ako naman, paano naman ako? Ibigay mo naman yung balance para sa life ko, yung parang para sa akin yung deserve ko, ganyan. Pero what you need daw, sabi sa'yo ng iyong spirit guides, what you need is a magician energy. Kailangan mo daw i-manifest yung mga bagay na gusto mo and believe in what you want to have in your life. Kasi parang minsan, gusto ko ng ganito, pero hindi ka naniniwala sa kakayahan mo, hindi ka naniniwala sa Diyos, hindi ka naniniwala sa kapalaran, hindi ka naniniwala na kung ano yung dinasal mo matutupad, may alinlangan ka, pinagdududahan mo yung sarili mo. Parang pinagdududahan mo rin yung power ni God na ibibigay niya yan sa'yo. Porque dinasal mo, parang, siguro di mabibigay. Tagal-tagal ko lang darasal, di mo nabibigay. So, huwag mong pagdudahan yung power of your manifestation. If you really want it, I'm seeing work on it now. Huwag mo hintayin yung kapalaran, huwag mo hintayin yung Parang ibang tao magbibigay sa'yo. If you really want it, do it. Work on it. I'm seeing here kasi si Magician, lahat ng isipin niya, lahat ng gustong gawin niya, kaya niyang gawin, kaya niyang dalhin sa reality because nasa kanya lahat ng skills. Sa kanya yung cups, nasa kanya yung sword, nasa kanya yung wand, nasa kanya yung pentacle. Ibig sabihin, lahat ng skills, lahat ng resources, lahat ng power and knowledge ay nasa kanya. Ikaw na lang hinihintay na umaksyon at gumawa. So, ang need mo daw, sabi ng spirit guides mo, ay action at paggawa. Okay? The Magician cards being clarified by the Seven of Cups. Tinan mo, bumalik lang tayo. All of your wishes, all of your dreams, all of your plans. Sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides na mangyayari lang lahat ng yan kapag inaksyonan mo at naniwala ka sa sarili mong kakayahan, Leo. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Pentacles. I'm seeing here na this time, itong pagsugod sa mga bagay na gusto mong gawin, yung parang kahit hindi ako prepared, kahit hindi ko kaya, kahit parang, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Meron kang Ten of Pentacles energy this time. I'm seeing here na kasi ang pangarap mo pang matagalan. Parang, I need a stable job. I need a stable negosyo. Stable na pagkakakitaan para bukas, next month, next year, hindi na ako mag-iisip. Hindi ko na iisipin saan ako makakuha ng pambayad, saan ako kukuha ng pambili ng ganito, ganyan. So, ang utak mo ngayon nasa legacy mo, nasa stability ng life mo, your family mo. Kaya susugod ka talaga at paninindigan mo at ipaglalaban mo yung mga bagay na para sa'yo kasi you deserve that and you want it. Ten of Pentacles being clarified by the Four of Wands. Yes, tinan mo oh, yung energy mo ngayon at yung future mo magkasundo. Di ba saya? You want stability in your life, kaya kayod ka ng kayod. Gusto mo ng matibay na pundasyon sa pamilya mo, sa bahay nyo, sa pangangailangan nyo. At mamimit mo siya sa future mo. With the Four of Wands, I'm seeing here, celebration in your family. May wedding, may christening, you getting your job offer, makukuha mo na yung right sweldo at right pension na para sa'yo. For some, I'm seeing here, mabibili mo na yung bahay na para sa'yo, hindi ka na mangungupahan. For some, I'm seeing peaceful, parang yung pinangarap mo na life, makukuha mo siya in the near future, Leo. Kaya kailangan mo talagang patunayan sa sarili mo na makukuha mo tong right job o trabaho o negosyo na ini-aim mo and fight for it. Kahit ang daming drama, ang daming tao na sasagabal sa'yo, stand your ground, ipaglaban mo yung para sa'yo. Yung mga plans, take action at huwag manatiling plano lang and you will get the beautiful life that you deserve. Four of Wands being clarified by Ace of Wands. Yes, magkakaroon ka ng new opportunity, a new life, because Ace of Wands is out with the old, in with the new. I'm seeing stability in your family, in your sa pinagkatrabaho mo, passion project man yan, negosyo, trabaho, makikita ko na para makukuha mo yung expertise doon and you will get that spark within you. Parang, ah, okay, ito yung dapat kong gawin. Ah, parang magiging clear sa'yo. And meron kang fire sa loob-loob mo na parang, yes, dire-diretso. Parang yung, alam mo yung tren na nagsisimulang gumulong yung wheels niya. Yung sa'yo, dire-diretso na. Wala nang patid, wala nang rough edges, wala nang parang hirap umikot. Sa'yo, mabilis na dire-diretso umiikot. Because parang naintindihan mo na yung purpose mo, naintindihan mo na yung dapat gawin. You get the hang of it, parang alam mo na yung takbo niya at smooth sailing na lang para sa'yo. Kaya you're getting celebrated. Parang ang bilis dumaan sa'yo, magaan ang lahat. So congratulations in the near future. Abangan yan kasi bunga yan ng pagsugod mo at pag-stand mo sa mga bagay na pinapaniwalaan mo at nilalaban mo talaga yung future na gustong-gusto mo. In the area of your challenge, meron kang Ten of Cups. I'm seeing here, family setup. Ano yung mga bagay sa life mo now? Sa family matters mo na medyo may problema ka, whether relasyon mo sa iyong mga anak o relasyon sa iyong mga magulang o sa iyong mga apo, ano, may problema ka ba with their health o with their future? Sa pag-aaral ba nila o sa kanilang happiness, stability? Meron bang nag-aaway sa mga anak mo at ang hirap na hirap ka na pagbatiin sila o pagsamahin man lang sila sa isang room? For others, parang may problema ka with your stability sa bahay. Tumutulo ba yung bubong? O medyo water supply, yung kuryente, may problema ba sa bills? So this time, Leo, your spirit guides is asking you to focus on your family matters. Because Ten of Cups is happily ever, ever after card, meaning stability, yung happy life ng family mo. Ten of Cups is telling you to choose to be happy. Be grateful sa meron sa pamilya kung meron mang mga bagay na kulang o wala, yung parang inaasam-asam mo pero ngayon wala pa din. I'm seeing na maging grateful ka muna now kung ano yung meron ka at unti-unti mo buuin ang lahat. Huwag mong madaliin. For some, I'm seeing reunions with a long-lost family member na matagal mong hindi nakausap o matagal mong nakaaway o hindi nagkaroon ng smooth relationship. Now is the right time for you to reconnect and reconcile, okay? Leo, the Ten of Cups being clarified by the Three of Cups, yes. It's all about the people around you, the people that needs to be there to support you, to love you, to accept you. At ganun ka rin dapat sa kanila. So meron dyang people na kailangan mo nang kausapin, communicate with them, patch things up. Kung may mga gusot, may mga bagay in the past na hindi naayos at kailangan talagang harapin now because nakaka-apekto yan sa iyong future, nakaka-apekto yan sa pag-attract mo ng stability, ng luck, ng swerte, ng prosperity mo, ng positive energy na harangan because may mga conflict sa family members mo or sa friends mo din or sa people na nasa circle mo. So make sure that every gusot, every problem ay pinag-uusapan na now para hindi na humaba at hindi na tumagal yung drama, yung conflict, at para hindi rin mapasa sa anak, sa apo, hindi ba?
In the area of your fortune, you have the Nine of Pentacles. I'm seeing here, may darating sa iyong swerte this time. Yes, meron kang financial stability now, may financial freedom. So, may darating sa iyong kaperahan this week. Abangan mo, Leo, whether manalo ka sa ganito o sa ganyan, o merong makita mo may pensyon, biglang darating, may bigla ang pera, someone will give you a helping hand para masimulan mo na yung negosyo na yan, o mabayaran mo na yung certain utang. So this time, para merong paggaan sa iyong problemang pinansyal. Seeing you very happy this time, enjoying your life. Meron kang, I'm also seeing for other Leos dyan, very specific, na yung parang matagal mong pinaghirapan, ngayon may reward. Parang merong incentive o merong sobra sa kita at parang mae-enjoy mo yun. Kahit bumili ka lang ng siopaw, umupo ka lang sa isang tabi, kumain ka, reward na yun. Kaya manood ka ng sine, manood ka ng Netflix mamayang gabi, enjoy your life. That is your one manifestation yan ng financial freedom mo because you're enjoying the fruit of your labor, yung mga pinaghirapan mo. So have this Nine of Pentacles mentality this week. Enjoy your resources, enjoy your blessings para mas ma-appreciate mo ang iyong life, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the Eight of Swords. So this time, wala daw balakid. I'm hearing that. This time, parang ang saya-saya mo. Meron magpapasaya sa'yo this week and you're gonna tell yourself, ah, okay. Hindi ko pala dapat pinroblema yon, hindi ko pala dapat hinayaan na masaktan ako sa bagay na yon, o isipin ko na mahina ako, o isipin ko na hindi ko kaya, o hopeless ako, helpless ako. Hindi pala. Kaya ko palang pasiyahin ang sarili ko at ibigay sa sarili ko yung kaligayahan na hindi kaya ibigay ng ibang tao. I am not alone. I am not lonely. I am happy by myself and with myself. So, merong independence this time and you're claiming your power. You're happy on your own company. So, congratulations, Leo. May power in that. May power in solidarity. May power in solitary. And may power sa pagiging oneness mo. Ganyan. In the area of your advice, you have the Queen of Wands and the Empress. So, I'm hearing dito sa advice sa'yo ng iyong spirit guides, pagkatiwalaan mo daw yung sarili mong kakayahan sa pag-acquire ng mga bagay na gusto mong makuha. Because the Empress is about giving birth sa mga bagay na gusto mong mabuo o gusto mong makuha. Halimbawa, gusto mong mabuo ng isang bahay o makabuo ng isang negosyo. So, ito yung ginugugol mo, no? Inuubos mo yung oras, atensyon, pera mo sa bagay na ito kasi may pangarap ka eh, may gusto kang mangyari, may gusto kang maabot. Pero sometimes parang nag-aalinlangan ka, no? Kasi hindi ka pa nga expert sa isang bagay eh. O parang nag-acquire ka pa ng additional knowledge o wisdom para ma-acquire mo to yung bagay na gusto mo. Pero sabi sa'yo ng iyong spirit guides, pagkatiwalaan mo yung sarili mo. Have that self-confidence that you can do it. You have the skills, you have the power, you are beautiful enough, you are handsome enough, you are enough. You have everything that you need para magawa mo at makuha mo to yung mga bagay na gusto mo.
Huwag ka makinig sa sinasabi ng ibang tao na minamaliit ka, inaalipusta ka, niyuyurakan ka, pinagtatawanan ka pa nga, o kaya minamaliit yung tinatrabaho mo, yung parang halimbawa may gusto kang itayong negosyo tapos nilalait ka na, hindi mo naman kaya yun, wala ka mang pera. Sino bibili sa'yo? Sinong kakain dyan? Paano mo matatayo yan? Kaya mo ba yan mag-isa? Alam mo ba yung ginagawa mo? Ganyan. So, huwag ka makinig sa sinasabi ng iba. Do it on your own. Trust your skills, trust your power, and you will get what you desire. Because the Empress, kahit anong hawakan niya, lalago, tutubo, makukuha niya yung matamis na prutas. So, your spirit guide's telling you, kaya mo yan. Kahit mag-isa ka, walang naniniwala sa'yo, kaya mo, gawin mo. Because you have the enough skills to do it. The Queen of Wands being clarified by the High Priestess, yes. Trust yourself, trust your inner knowing, trust your instinct. Kung talagang gusto mo yan, magagawa mo yan, para sa'yo yan. Trust God, trust yourself, trust your faith, your destiny, your inner knowing, at magagawa mo yan. The Empress being clarified by the Two of Cups, yes. I'm seeing here, na kung talagang importante sa iyo yung isang bagay, at yun yung parang gusto mo talaga makuha at makamit, go for it. Because Two of Cups also about contracts or mutual agreement or negotiations. Kung importante talaga yung bagay sa'yo, do it. Paghirapan mo and make sure that you meet the standard. You meet the required ingredient para magawa mo at makuha mo yung bagay na gusto mo. Because you have what it takes, Leo, you have what it takes. Bago tayo punta na yung outcome na napakaganda na King of Wands, let's have additional messages. 59, kung importante po sa iyo number 59 or 5 or 9. This is a confirmation that this reading is for you. Starfish, kung nakita po kayo ng starfish, whether pictures, personal, internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Starfish spirit, open to infinite possibilities. Yes. Ang dami mo, dalawang beses lumabas sa Seven of Cups. Ang dami mong gustong gawin. Ang dami mong plano. Magagawa mo yan. There are a lot of possible things to do. Ang kailangan mo lang ay maniwala ka sa sarili mo and take action. Ikaw lang hinihintay ng iyong tadhana, Leo. Another message, Mystic Healer, healing energy flows through you. So kung, like I said kanina, ang daming mga kuda-kuda, mga tao sa paligid mo na sinasaktan ka o may past trauma ka na feeling mo hindi ka makamove forward, make sure na meron ka sa sarili mo na parang pinapagaling mo yung mga bagay sa life mo. Learn to forgive and move forward in life so that makaabante ka sa life mo. Another message na kailangan mo pagtuunan this March 24 to 30, Leo, relationships. I am attracted to those people who serve my higher good. So, make sure na yung circle mo, pinapahalagahan mo yung people na importante sa'yo. Putulin mo yung relasyon mo sa mga bagay at tao na peke sa'yo at hindi after, yung mga taong hindi after sa iyong betterment or your safety or your better good, okay?
Know your tribe, know your people. Your outcome, King of Wands, I'm seeing here, you getting the things na gusto mo sa life mo. Parang sugod ka, yes, abante. Whatever you want, may passion ka, you have the motivation, the dedication to get what you want. King of Wands, very dedicated yan eh. Malakas ang loob niya. Naniniwala siya sa sarili niyang kakayahan. Dito, ang payo sa'yo, maging Queen of Wands ka, pero ang outcome mo, hindi ka lang Queen, King of Wands ka. Pinagkakatiwalaan mo yung skills mo, yung passion mo, yung dreams mo, your goals. Pag na-acquire mo na tong expertise o additional knowledge and wisdom, aabante ka na. Wala na makakapigil sa'yo sa pag-acquire o pagkuha ng mga pangarap mo because you are equipped with the things that you need para sumugod sa life mo. Ang kailangan mo lang with the King of Wands, syempre makinig ka sa payo, makinig ka sa advice ng mga taong importante sa'yo, yung merong, yung mga taong talagang love ka, nabibigyan ka ng tamang payo, makinig ka doon sa mga taong yun. Huwag doon sa mga nega. Make sure that you're open to a lot of people's ideas, marunong ka makisama din, so para mas ma-acquire mo yung right energy and also right advice and help para sa pag-acquire mo ng mga pangarap mo. Okay, King of Wands being clarified by the Queen of Swords. So, like I've said dito, dapat daw open ka with other people because Queen of Swords, open siya sa future, open siya sa ideas, open siya sa ibang minds, open siya sa tulong ng ibang tao. Pero make sure that handa kang putulin yung relasyon mo at ugnayan mo dun sa mga nega, sa toxic, sa mga taong hatid sa'yo ay hindi mabubuti, okay? Mararamdaman mo naman yan kung sino yung totoo at sino yung hindi. And also voice out because Queen of Swords is, ano siya eh, open siya with communication. Kung ano yung nilalaman ng puso niya at isip niya, sasabihin niya ng magandang paraan in the clear, best way. So make sure na kung may gusto ka, sabihin mo ng maayos, communicate with the people clearly, Leo. So you will get the expertise and the things that you want. Kailangan mo lang aksyonan and make sure that the plans that will come into reality. Aksyonan mo at panindigan mo and go for it. Leo, that is your March 24 to 30 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and thank you again for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.